Guys, ngayon gumagawa ko ng billing bag. Tapos ayan yung mga ano, ano. Ito naman si Kinamuro doll and sticker. Melody doll and sticker. And ito naman Hello Kitty doll and sticker. Meron and sticker siya guys. Di yan sticker doll ah. Ayan ah. Kuromi doll and stick and sticker. So may kasama daw siyang sticker guys. Ayan ah. Kulayan ko rin yan guys. Yan. Tapos ayan, billing bag nilagay ko guys. Tapos kukulayan natin. Madali lang naman magawin yan. Tayo pwede design. Pwede sa lagyan mo na ng scotch tape. Tapos ayan. Tabo. Doon yung tubig dyan. Ayan, kahit di ka na magbabay. Ah. Tapos bebenta mo dito guys ay, bebenta ko dito guys ay ten pesos dahil meron siyang sticker tapos may tattoo pa. Pero free lang yung tattoo guys. Di na yung kasama dyan. Ayan na guys. Ako na ginawa ko na yun ganyan. Yan, okay na siya guys. So, tara. Lalagyan na natin ang laman niya. Lalagyan, ay, lalagyan ko na ng scotch tape guys. So, ayan. Bye-bye muna. Stop ko mo lang guys. So, guys, na-scotch tape ko. Nagkamali pa ako guys yun. Pero okay lang yan, te. Okay lang yan. Kasi hindi naman nila yan. Pero, as ayan yung ilalagay ko sa dyan. Kasi, ang pipiliin natin dito ay yung ki kinar Kinamuro. Hindi naman kasi kilala yan. Ito yung doll. Yan. Tapos lalagyan mo siya ng mga damit. So, yan. Tapos gagawin mo, ito na pinakita ko. Yan. Lagay natin siya dito, guys. Tapos, yan. Yan, nakadamit na siya, guys. O, yan, o. Di ba may iba siya dalawa doll? Yan. Diba ang gaganda? Parang gusto ko na rin magkaroon ng sticker. Kasi nga ganyan pa siya dahil.
Ayan. Ayan, susulat natin yung kanyang name. Kinamorel. Ayan. Ayan. So, lalagay ko na yan dyan, guys. So, so papakanta ko, eh, sa kanya ay kulay blue siya, diba? So, kulay blue yung kanyang sticker. So, food yan, guys. Pwede niya pakainin, ah, diba? Kainin mo na yan, te. So, meron siya ngayon. So, dadagdagan natin siya ng freebies. Where are freebies? Hanap tayo dito ng tattoos. Yan, guys. Tattoos.
Especially sa'yo, Tinay at Rocco.
What's that? So, crumb wrap na no.
Parang di makatingin kay Tinay.
Mga freebies lang sa kanya to, guys.
Medyo mabigat tapos medyo relax.
For edge, yellow piece.
Yan. Kamusta muna kayo, Tina at Rocco?
Hindi ko pa ito nilalabas, guys.
Kamusta? Okay naman. Okay naman.
Sad girl.
Ganda ng Oo.
Pero nakita mo talaga yung design dito, te. Kaya makakapili ka agad.
Kailan ba kayo nagkita? Ulit? Yes po, ngayon na lang po.
Para akong lumapulot dahil sa computer.
Magwa one year na. Magwa one year na. Ano yung unang naramdaman nung nakita mo si Rocco? Ah, masaya po.
Sa siyang boy.
Masaya rin. Yan, yan po ba yan? Saya ba yan?
Kita nyo na yung design, diba?
Oo.
Ah, magandang design.
Pero
Ayun na to.
paano ba kayo
Ay, isang palaka. <laughs>
Ah, bale po ano, two thousand fifteen po, nag-school po kami parehas sa school.
Meron akong nakita dito eh. Mas maganda yun.
Parehas same school po kami. And then two thousand sixteen po, nung nagsimula po kami maging magkaibigan. Ah, paano kayo naging close? Na magkaibigan?
Ito na lang. Yan, okay na.
Ano po kasi yung yung ugali ko dati,
So, lalagyan na natin siya dyan. So, yan. Bye-bye muna. Nalagay ko na yan dito sa katawan.
sa Pedro ay kay Pedro, okay lang, okay lang, ganun.
Siya, guys.
Sa akin naman po, siya lang po yung nag-propose ng ganun. Pero sa akin naman po kasi, wala naman akong ginawang mali.
Yan. Nakalagay na siya dyan.
Siguro po sa inagaw, pasensya naman po yung hindi pag-break rito.
Yan.
Eh, uh,
Ang next naman ay Kuromi. Where's the Kuromi?
Wala po naman.
Yan. So, Kuromi, naputol yung kamay pero okay lang. Kasi may bibigay pa ako dyan sa kanya. Okay na yun. Para hindi na siya magalit sa akin na naputol yung kamay niya. Ito rin nabibigay ko. <laughs> At meron naman dito si, ano to, di ko alam, hindi kalimutan ko na yung name niya, guys. So, si ano pa to, si, si, what's name? Ah, Melody. So, Melody siya, guys. So, si Melody. Tapos, si Hello Kitty. Di ko alam saan napunta si Hello Kitty, guys. Nawawala na si Hello Kitty.
Where are you, Hello Kitty? Ayan, pala si Hello Kitty, guys. Si Hello Kitty, ayan. So, ayan. Ang cute nyo na ba? Ayan. Ayan. Lagay na siya dyan, guys. Tapos, meron po tayong mga ganito. Ayan. Alright. So, yan. Meron benta natin dito. Magkano? four, five, six. So, piso dalawa. Piso dalawa, guys. Pero di ko to, parang ayoko siya i- um, benta. Kasi piraso lang ganyan. Isang piraso doon sa dalawa na yan ah. One, two, one, two. Pero parang gusto ko akin na lang to. Hindi ko na siya bebenta. Pang lalagay na siya sa mga bella bang ko ay bibigay ko na lang. Kasi scotch tape na lang natin dito, guys. So, yan. Yan. Scotch tape na natin muna to, guys. Yan. Nalagyan ko na scotch tape. Ito scotch tape namin. Yan. So, ito harapin natin. Kanina hindi ko pinakita yung scotch tape sa inyo, guys. Kasi ano, nahihirapan ako. Yan, tsaka na lang pinato sa may upuan ko. Hindi hirap. Yan. Nakuha na ako ng scotch tape. Idikit na natin. So, ito na siya, guys. Idikit ko na. At ipa-blow na natin. Yan.
Ang noong December po, um, nag-quit po
Okay na! Nakapackage na siya, guys. Ipapakita ko sa inyo. Oh, diba?
Tapos po na parang
Oh, benta ko lang sa kanya sa inyo, guys. Sampu lang o seven. Mga ganun. ten na lang, guys. ten. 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 five yung Kuromi doll. five ba yun? Eh, nahirapan ako, guys. Di ko alam ang gagawin ko sa inyo. ten na lang, guys. ten, ten, ten. Oh, ten na to, guys. So, maganda na to. Meron pang sticker sa inyo. Pwede nyo pa tong pang vlog-vlog, guys. Alam mo yung mga sa TikTok, guys, yung parang ino-open nila yung mga ganito, guys. Yan. Ipapakita ko sa inyo yan. So, meron naman tayo mga ibang bond paper dito, guys. Ito siya. Meron mga black color. So, itong mga black na to, hindi ko pa ito nagagamit. Yung mga ibang color, guys, nagamit ko na sa Father's Day. Kasi Father's Day na kagahapon. Hindi tuloy ako nakatapos sa ginagawa ko kasi aalis kami, guys. Tapos meron pa dito. May red pa. Two red to, guys. Two red na lang sa kanya. Yan. Two red na lang to. So, comment nyo na lang kung ano uunahin natin dito sa tatlong to. Si Kuromi, si Melody, at si Hello Kitty na lang. So, so dyan, kung surprise na kayo, surprise na, bubulol na ko, guys. So, pili na kayo dyan. Comment na lang kayo, guys, kung ano pipiliin natin dito. Si Hello Kitty, si Melody, and si Kuromi. Unahin natin. Bye-bye! Comment kayo dyan and surprise and the best!